Abante Radyo Live Report.
Rocky and Ellie, posibleng makasama sa halip na makatulong kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ang pagkuyog at pambabash umano ng mga supporter nito sa social media page ng isa sa mga hukom ng International Criminal Court. Ito ang inihayag ni Attorney Kristina Conti, ICC Assistant to Counsel, sa bagong Pilipinas Public Briefing kasunod ng ulat na pinutakti umano ng pambabash ang social media page ng isang ICC judge. Ayon kay Conti, hindi mapapalaya ang dating Pangulo sa ganitong mga estratehiya at baka maaari makadagdag pa ito sa kaso. Sa public perception pa lamang ani Conti ay negatibo ng epekto nito, kaya kung anuman ang hingin o kailangan ay dapat na idaan ito sa tamang proseso at sa korte at hindi sa Facebook. Hindi rin magandang impresyon anya sa mga dayuhang hukom ang pambabash sa kanila ng mga Pilipino dahil baka isipin na ganito lahat ang ugali ng mga Pilipino. Sinabi ni Conti na maaring titingnang dagdag na kaso laban kay Duterte ang ginagawa ng kanyang mga supporter na lalo lamang lalo na kapag napatunayang mayroon itong direktang kontrol o supervision sa pag-atake sa mga ICC judge.
Bakit ba ayaw nila kay ano?
Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 4 ng hapon. Pangulong Bongbong Marcos ayaw mapako sa iisang rehiyon ang isang titulo kaya vineto ang panukalang gawin culinary capital ang Pampanga. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping. Eileen?
Kim, hindi pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang enrolled bill na magdedeklara sa Pampanga sana bilang culinary capital kaya vineto ito at ibinalik sa Kongreso. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na maganda ang panukala subalit magdudulot ito ng diskriminasyon dahil bawat rehiyon sa bansa ay may kanya-kanyang taglay na galing sa pagluluto. Sinabi ni Castro na ayon ng presidente na iisang rehiyon ang kikilalaning culinary capital dahil baka ito na ang puntahan ng dayo at dadayuhin ng mga turista dahil sa pag-aakalang ito na ang may pinakamasarap na pagkain sa buong Pilipinas.
Bawat rehiyon anya sa bansa ay may kanya-kanyang husay at galing, kaya dapat hindi lang iisang rehiyon ang kikilalanin pagdating sa pasarapan at galing sa pagkain. Kung sakali mang mayroong ibang mambabatas na maghahain ng ganitong panukala, sinabi ni Castro na pareho rin ang gagawin ng presidente na ibibito ito at isosoli sa Kongreso. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Eileen. Samantala, legalidad ng isang probisyon sa Magna Carta for Seafarers, kwinestyon sa Supreme Court. Umaabante sa balita si Abante reporter Andrea Salve. Andrea?
Kim, kwinestyon ng grupo ng seafarers sa Supreme Court ang legalidad ng Section 59 ng Magna Carta for Seafarers. Partikular na inaatasan ng naturang probisyon ang mga seafarer na magbayad ng bond sa claims na kanilang naipanalo kapag umapela ang kanilang mga kumpanya. Bagaman ibabalik naman ang ibinayad na bond sa oras na muli silang katigil, ang idinadaing ng seafarers ay pabigat ito sa kanila lalo't mahaba ang pagdadaan ng legal na proseso ng pinag-uusapang claims. Naghain ang Federation of Free Workers ng petition for certiorari and prohibition ngayong hapon laban sa ilang matataas na opisyal ng bansa, kabilang na si Executive Secretary Lucas Bersamin at ang Senado at Kamara. Hiling nila sa korte na ideklara nitong unconstitutional ang Section 59 dahil sa umano'y paglabag sa Equal Protection Clause. Kasama na rin ang pagpapataw ng TRO o Temporary Restraining Order laban sa pagpapatupad nito. Ako si Andrea Salvo ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang limit.
Maraming salamat, Andrea Salve. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Makinig, manood at makiisa sa buong puwersa ng Abante News and Current Affairs sa pagbantay at paghatid namin sa inyo ng mga balita at impormasyon sa mga pangyayari ngayong darating na eleksyon. Abante Radyo Eleksyon 2025 Special Coverage. Special Coverage. Gamitin ang karapatan ngayong halalan. Boto mo, pangalagaan. Abante Radyo Eleksyon 2025. Eleksyon 2025 Special Coverage. Special Coverage. Dito sa 1494 DWAR Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.
Abante Eleksyon 2025. Abante Eleksyon 2025.
Mga pare koy, January 12, 2025 nang ilunsad ng COMELEC ang gun ban sa buong bansa. Kaugnay ito sa nalalapit na 2025 national at local elections. Nakapaloob sa gun ban ang pagtatalaga ng isang COMELEC checkpoint sa bawat lungsod at munisipalidad. Maaari ring magkaroon ng on-the-spot checkpoints kung kinakailangan. Kung wala kayong Certificate of Authority, aba,